Humingi naman ng extension ang NBI para sa DOJ para sa paglalabas ng resulta kaugnay pa rin ng investigasyon sa laglag bala na modus sa NAIA. Narito report ni Julie Segovia.
Kasunod ng mga insidente ng umano'y laglag bala sa NAIA, isang prosecutor kada araw ang itinalaga ng Department of Justice sa apat na paliparan sa Metro Manila. Bukod pa ito sa mga abogado mula sa Public Attorney's Office. Pangunahing trabaho ng fiscal na magsagawa ng initial assessment of facts sakaling may mahuling bala sa bagahe ng isang pasahero. Kung base sa personal judgment ng fiscal, inosente ang pasahero, pahihintulutan siyang makaalis. Pero kung may mabigat na pruweba laban sa kanya, idedetene siya para isailalim sa inquest.
Anong gaan pwedeng gawin ng fiscal? Titingnan, o paano nyo nahanap yan? Saan nyo nakita yan? Ano yung circumstances nung nakita nyo yan? Meron bang ibang gumalaw dun sa maleta na yan? Yung mga bagay na gano'n.
November 4 pa nagsimulang magpwesto ang DOJ ng prosecutor sa paliparan. Kasunod na rin ang utos nito sa NBI na bumuo ng task force na mag-iimbestiga sa Talaba scam. Nasa paliparan daw ang fiscal sa mga oras na dagsa mga pasahero. Sa ganitong paraan, mas mapapabilis ang proseso sakaling may masitang airport passenger, kaya sa mga hihingi ng saklolo.
We're not aware, me personally, I'm not aware exactly which particular office that they're stationed at, but they're there. No, you can page them, they will respond.
Noong Miyerkules, inasahan ng DOJ na maisusumite ng NBI ang report kaugnay sa investigasyon nito sa umano'y laglag bala scam. Pero hindi raw nito naisumite sa ahensya ang report. Sa halip, nanghihingi pa ng extension ng NBI Task Force Talaba. Ayon kay NBI Director Virgilio Mendez, hinihintay pa nila ang mga dokumento mula sa Office of Transportation Security o OTS at AVSECOM, pati mga kuha ng CCTV. Hindi pa masabi ng NBI kung gaano katagal ang kailangan nilang panahon. Bukas naman daw si Justice Secretary Alfredo Benjamin Caguioa sa pagpapalawig ng investigasyon. Sa susunod na linggo na dapat mapapaso ang 15 days na naunang ibinigay ni Caguioa sa NBI. Julius Segovia, GMA News.